Mga boss, ito muna ang gagawin natin, yung Joson Saturn. Yan, shoutout sa may-ari nito. Ang problema nito, sabi ng may-ari ay na-stuck daw. Tapos, nung gagamitin, hindi na gumana. So, gagawin natin, wag na muna natin isaksak. Buksan muna natin yung takip para makita natin yung laman bago natin isaksak. Para kung sakaling may problema, hindi na lumala. Minsan kasi may mga amplifier na may sira na, sinaksak mo pa. So, lalong nadagdagan yung sira o lalong lumala. So, depende, hindi natin masabi. Mas maganda yung silipin muna natin. Okay, nabuksan na natin mga boss. Tamang-tama nga, buti hindi ko muna sinaksak. Ito yung laman niya. Joson Saturn, pang Saturn ba to? Tama ata, Joson Saturn, no? Ayun. Bali, nakailang gawa na rin ako ng Joson. Nakita ko agad, lobo na yung capacitor. Kung mapapansin nyo, ayan, umok na oh. Lobo na. Itatanong ko to sa may-ari ngayon kung ano nangyari. Tapos, nung chinik ko yung fuse, sira na yung fuse mga boss. Masilaw lang. Ayan oh, putol yung fuse. Ay, brightness yun. <laughs> Putol yung fuse. So, kakausapin ko muna yung may-ari dito kung ano, baka ano, papalitan ng capacitor. Eh, apat to. Gastos malala si customer dito pag ganun. Okay? So, saglit lang. Ito mga boss, magbibigay tayo ng tips para sa mga gusto rin maging technician at saka sa mga gusto mag DIY. Ngayon, itong amplifier na to ay ito troubleshoot ko. Ang problema niya, physical, ano ba tawag dito? Visual. Pag visual check ko, napansin ko agad itong apat na capacitor ay lumobo na. Ngayon, pwede mo siyang salatin para malaman mo talaga kung totaling lobo. Kasi minsan itong pinaka-plastic niya na cap ay lumulobo yan. Pero pag sinalat mo, hindi naman. Pero sa kanya ngayon, dahil matigas, talagang bloated ang capacitor. Tapos, upon follow-up check-up or visual check, nakita ko tong fuse putol na. Ngayon, pag putol ang fuse, usually pag mga tinatawag nila na casual customer or tiktomer na tinatawag nila, pag nakita ang fuse, palit agad. Ngayon, mali po yun para sa akin. Mali pong procedure yun at kahit sa school, ganun din ang tinuturo sa amin. Pag nakita mong putok ang fuse or putol yung fuse or nag-open yung fuse, huwag ka agad-agad basta-basta magpapalit ng fuse. May dahilan po kung bakit Naputol or nag-open yung fuse na yan. Hindi yan siya basta-basta mapuputol na walang dahilan. So, ang fuse ay merong purpose. Halimbawa, itong fuse na to, may tinatawag na current surge fuse na pag nasubrahan sa current na dumadaloy, puputok siya, o kaya kung may shorted sa unahan niya, bibigay din siya. So, ang fuse ay isang klaseng protection device. Para hindi lumala or lumaki yung problema, dapat puputok yung fuse. Ngayon, kung marami ng sunog sa amplifier board mo o kaya natusta na yun, tapos buo pa yung fuse, malamang mataas na rating yung naikabit na fuse. So, mali yung design pag ganon. Ibig sabihin, bago pa man siya, ang pinaka-purpose ng fuse talaga, bago pa lumala yung sira, bago pa dumami yung masirang pyesa, dapat siya na muna yung bibigay. Yun ang pinakatrabaho ng fuse sa mga hindi nakakaalam. Sa mga nakakaalam, dugtungan nyo na lang yung mga sinasabi ko, mga boss. So dito, sinasabi natin may problema or may dahilan kung bakit pumutok yung fuse. Kadalasan sa mga ganito o kaya sa mga amplifier tulad ng ginagawa natin, nagkakaroon ng shorted na ano. So pag nag-short ng mga power transistor, pwedeng pumutok yung fuse. Katulad nito, bloated yung capacitor, pwede rin pumutok yung fuse. Kasi pag nag-bloated ang capacitor, pwede rin ano, madalang na madalang nga lang tayo maka-encounter ng capacitor na pumuputok, tama, meron naman pumuputok na capacitor o kaya nagiging shorted. Nakaka-encounter tayo mga ganito, leak na capacitor, yung nagtagas, o kaya lumobo. Pinakamarami yung katulad nitong lumobo. Pero yung shorted na capacitor, napakadalang yan. Pero nangyayari po yan. May mga na-encounter ako niyan. Kaya lang siguro sa 100, mga mababa pa sa 10% yung na-encounter natin. So ganito, chinek natin yung fuse dito, open, itong isa ayos naman. So paano malaman yan? Ito, gumamit tayo ng tester at saka na-visual check naman natin na talagang open yung ano. Pag tinester mo siya, ayan, may palo pa siya kasi may resistance siya galing sa kabila. Pero yan, yung ano na yun para sa capacitor na yun sa discharge. Ngayon, check natin yung isang fuse. Titingnan nyo yung reading dito ng isang fuse na buo. Yan yung normal reading ng fuse na nakakabit na buo. Yung isa, yung damage. Pero teka lang, baka nakalimutan ko. Huwag din pala basta-basta mag-tester ng diretsa sa fuse kasi pag open minsan may karga pa tong capacitor ay pwedeng masira yung tester nyo. Nakalimutan ko lang ibanggit kanina na bago sa lahat kailangan i-discharge o tanggalin muna yung capacitor para ano, sigurado bago mag-resistance checking. So base dito sa ano, ito yung linya ng, sana ba yung linya ng fuse dito? Ito yung isa, malamang ito yun. So pwede na nating i-check dito ngayon yung circuit ng capacitor. Teka lang, kita ba? Ayan. Check muna natin itong dalawa. Okay. So pag ganyan, ibig sabihin, good yung linya. Take note mga boss ha. Yung mga capacitor kahit bloated, gumagana pa yan sa totoo lang. Pero yung buhay niya hindi na katulad nung mga ayos or nasa good condition. Gumagana pa siya pero wala na siya sa pinaka good condition niya. Pasira na siya, papunta na siya dun sa matutuluyan siya. Kaya siya pinapalitan bago pa mandamay. Check natin yung mga power transistor. Pwede nyong i-check dito kahit yung pinaka-collector at saka emitter lang niya. Ayan. So baliktaran, may pumalo. Napansin niyo yan sa tester? Baliktaran. Ito collector, ito emitter niya. Ito ko kasi base. So kahit collector emitter lang ang i-tester mo, dapat hindi siya shorted. Kasi anong ibig sabihin yan mga boss? Itong collector kasi galing to sa supply dito sa capacitor. Ito namang emitter, papunta na yan sa speaker out. So imagine niyo, mapasukan ng DC volts yung ano at saka mataas, nasa 50 pa 70 volts dumirekta sa speaker, edi sunog, di ba? Pero hindi naman sa katulad nito, hindi naman yan didirekta agad ng ano sa speaker kasi dumaan pa ng relay. Yan, may relay siya na protection na kung sakaling may madetect siya dito na DC out, hindi siya gagana, o kaya kung nakaandar, pipitik pa, magto-turn off yung relay. Yan yung pinakatrabaho niya. So sunod-sunod na yung turo natin dito mga boss. So pag ganyan, ibig sabihin niyan may shorted na power transistor. Try natin yung kabila. Meron din. O meron din.
Okay. So, hindi mo yan madidetermine kung ilan talaga yung totally na sibak na power transistor kasi makakadikit sila o nasa circuit sila. So, kailangan mo para ma-determine mo kung ilan talaga yung nasibak, kailangan kalasin mo to. Kasi kada pares niyan magkasama sila. Katulad nito, sample ko sa inyo. Yan, magkasama sila. Yung base niyan magkasama lang din ito. Yan. So, kailangan, ay baliktad pala. Sorry mga boss, stand corrected. Mali yung turo ko. Kanina sinabi ko ay ito ay emitter. Mali po. Nalito lang ako. <laughs> Kahit ako mismo nalito din. Ito yung emitter. Ano ba yan? Double check nga natin. O, tama. Tama ba? Double check nga natin. Baka na may maligaw sa atin. Kasi nakatuwad pala yung ano. So, ito yung emitter niya mga boss. Ito yung base. Yan. Base, collector, emitter. So, kinorek ko lang yung sarili ko kasi baka mamaya, pag ganito kasi dapat yan, pabaliktad dapat. Tingnan natin. Base, collector, emitter. So, pag binaliktad natin, nalito lang ako, pagpasensyahan nyo na, yun. So, ibig sabihin, pag kinabitan muli ng fuse yan without knowing na may sira pala yung mga pyesa dito o yung mga power transistor, may shorted, hindi nag double check. Yung mga nagpapalit lang naman ng fuse na walang pasabi o basta lang magpapalit ng fuse, kadalasan yan mga customer lang naman na nagdi-DIY. Kapag tik, hindi naman basta-basta magpapalit yan ng transistor o ng fuse na walang check up. So kadalasan yan, na-encounter ko yung mga customer dito sa shop ay pupunta, bibili ng fuse. Alam ko na sa amplifier kasi ang nakalagay 10 ampere sa mga 502, di ba? Tapos nakita ko yung fuse, putok na putok. Sabi ko, baka may sira pang iba yan. Pag kinabit mo yung fuse niyan, puputok uli. Ayun, hindi nagkamali. <laughs> Bumalik uli yung customer, bumili uli ng fuse, putok uli. Sabi ko, pag ganyan na pumuputok lagi, dalhin nyo na siguro sa pagawaan para ma-check up. Kasi may ibang sira pa yan, katulad nitong sinasabi natin. May ibang sira pa kapag putok yung fuse. So dito, na-find out natin na shorted yung transistor. Aalamin na lang natin kung ilang piraso. Okay? So sa mga gustong malaman kung ano yung resulta ng ginagawa natin, ay gagawa natin to ng full video. Nakahiwalay lang tong binidyo natin para sa fuse. Papaliwanag natin paano kung putok yung fuse. Anong mga dapat gawin. Yon. Okay? Mga dapat malaman. Dito lang mga boss.
Hanggang dito na lang yung vlog natin. Okay, nakalas na natin pala yung capacitor. Ngayon, i-check natin yung mga transistor kung saan banda yung may shorted. Kung dito sa side na to or dito. So, double check din natin dito muna. Naka times 1 tayo mga boss. Ang ititest ko dito ay base at saka collector muna. Yun, mukhang baliktaran pumapalo ah. Oh. Oh, shorted din. Anong nangyari dito sa tester natin? Mukhang shorted lahat mga boss ah. Sa kabila. Oh. Oh, ito hindi gaanong shorted. So, yung shorted niya na malala itong linya na to. So, kakalasin natin tong apat na to. Tapos, pag tinis natin to na normal na, malamang dito ang sira. Kalas tayo mga boss. O, teka lang, panghinang ko pala, painitin ko pa. Kalasin ko na lang yan. Ito lang naman yan, itatanggalin natin yan. Mainit na ba? Tingnan natin kung pwede nang ano. Pwede na. Ay. Mga sablay na tong desoldering pump ko ah. Kailangan na sigurong palitan ng bago. Mahina na humigop. Ayan. Katanggal pa naman. Okay mga boss, hahaba tayo. Cut ko na lang to. Balikan ko kayo. Okay, natanggal na natin yung hinang. Check natin isa-isa. Ito yung tester natin. Ito yung transistor yan. Baliktaran. Shorted nga mga boss. Sira. Tapos, yan. Itong isa na medyo ano, first time pa lang ito mabubuksan o matanggal yung tornilyo. Okay. Check natin uli. Oh, ito mukhang ayos to. Okay, ayos to mga boss. Lagay natin dito. Sunod. Yan. Ayan. Shorted.
Yan. Tigas. Nako, tatlo ang sibak mga boss. Sibak yung tatlo. Isa na lang yung natirang ayos. Tatlo ang shorted. So, dito sa kabila, check nga natin dito kung shorted. Okay, mukhang good to mga boss. So, sa madaling sabi, sibak yung tatlo, sira yung fuse, putok. Papalit tayo ng capacitor. Yan. Okay? Tapos anong gagawin natin dito eh, double check ko na lang dito yung mga pyesa sa main amplifier section kung wala nang na-damage. Tapos magpapalit tayo ng fuse. Ano bang value ng fuse na to? Tanggalin nga natin. Ito ba yung fuse niya? Ayan. Ito ata. Yan. Okay. Ito yung fuse na sira. Sinasabi ko. Ayan o, putok talaga siya. Ilang ampere ba to? 15. 15 ampere yung fuse. So, yan ang sira niya. Tapos update ko na lang kayo. Kukuha muna ako ng mga pyesa. Mag-prepare muna ako ng pyesa, capacitor. Tapos ito pala, papalitan ko na lang din to ng potentiometer. Pero unahin lang natin dito. Lilinisan ko muna tong pinaka ano niya, main board. Pero siguro ano, hugasan ko or ano, check ko na lang kung anong mangyari dyan sa double check tapos linis. Then pag meron ng capacitor, actual natin tong ano, Mga ano, sukat muna tayo ng biasing dito kung normal. Pag normal na, pwede na tayo magkabit ng power transistor at saka fuse at sa ay, mauna pala capacitor, fuse, tapos saka na yung transistor. Ganon yung procedure. Balik tayo dito sa nililinisan ko kasi itong board, pero bukas ko na ituloy para matanggal yung dumi. Ayan o. Tsaka ito. Yan, kinalas ko na rin pala yung mga power transistor dito. Andito na. Para malinis na rin yung heatsink, pati ito lilinisan natin. Susunod natin nakakalasin na itong mga pots. Papalitan ko na rin yan para sigurado. Yan. Okay mga boss, so nakalas na natin yung potentiometer, nalinis na rin natin, pati itong ano, nilinis na rin natin, basa pa nga yung ano. Bukas na lang pala yung board, yung main board lilinisan. So habang nagpapahinga ako, lagyan ko na lang ito ng panibagong potentiometer. Ito pala yung ano niya. Ito yung mga dati. Yan, ito yung dating potentiometer niya. Mamaya titistirin natin yan. Papakita ko sa inyo kung bakit sira yan. Kukumpara natin sa bago at saka sa hindi bago. So ngayon, prepare muna ako ng mga potentiometer para dito. Mga boss, oh, nakabitan na natin ng bago. Yan. Ito yung mga luma. Ipapakita ko sa inyo kung bakit siya pinalitan na. Sample tayo ng isa. Ito. Kita ba dyan? Ayos natin yung camera. Yan. So dapat yan, pag pinihit nyo pa ganon, sagad, may reading dito. So kita nyo yung reading, konting-konti na lang. Ilipat natin dito sa kabila. Tapos pipihitin natin ng ganon. Ganyan ang problema, wala na siyang ma-reading. So gagana pa ba yan? O aandar pa ba yung amplifier? Posibleng umandar, pero pag in-adjust mo yung kung ano yung kung saan to nakalagay, wala nang function. Halimbawa, sa tone control. So kahit anong pihit mo ng low, wala nang pagbabago. So kuha tayo ng bago mga boss. Papakita ko sa inyo pag bago, paano yung pag-test. So tingnan nyo yung bago. Ito yung bago, lagay natin dito. Ayan, nakasagad. So pag pinihit natin yan pa kanan, dapat meron ditong reading. Ayan. Pihit natin pa ganon, meron dito. O kaya balik natin. Sagad natin. Ayan. May reading ka dito sa kanya, wala. Kahit anong pihit mo, wala kang maano. Kasi carbon lang yan sa loob. So, kung wala kayong tester, ang pinakamaganda, kung luma na yung ganito ninyo, madali lang naman malaman kung sira na yan eh. Pag pinihit mo yung pitan, wala nang pagbabago, kumakaluskos na, naglulos na, tumutunog minsan, minsan hindi, lalo na sa main volume.
So madali lang siya i-identify. Itong ginawa lang natin, hindi na kasi natin na-testing muna yung amplifier kasi hindi pa naman tapos, pinalitan na natin. So base sa mga potentiometer kasi ngayon mga boss, lalo na yung mga ganito, hindi talaga katulad ng dati na tumatagal at hindi nasisira. May mga potentiometer talaga na madaling masira mga boss, lalo na yung mga bago. Hindi katulad ng mga old model na matitibay. So ibabalik ko na lang to sa ano, sa kaha. Ito yung itatabi natin para maipakita natin sa customer yung pinalitan. Para bukas mainboard na lang yung gagawin natin. Mga boss, so ito na yung ano, naglagay na tayo ng dalawang capacitor dyan. Bali apat pala. Dalawang itim, dalawang gold. Tapos dito sa part na to, ito yung part na may bumigay na ano, may naging shorted. So wala muna tayong nilagay na power transistor. Magsusukat pala tayo ng biasing. Kaya naka-prepare tayo dyan. Okay. So ikot natin. Then prepare natin yung ating tester. Yun. Saan ba natin ilagay yung tester? Dito na lang siguro. Okay. Kita ba? Ay, hindi kita no. Teka lang. Ano ba yung anggulo natin? Atras pa natin yung camera. Ayun. Yun, tapos yung pinaka cord, saksak natin dito sa test bulb. Yun, saka tayo magte-test ngayon ng biasing. Okay. So sana walang aberya. Ayan, unti-unti nang bumaba yung ilaw. Check natin agad ang biasing. Ay, dudulas. Okay, ang taas. Taas 35, 35. Check natin yung supply. 60, 60, 60. So, pag ganyan, ang gawin natin base to base tayo. Base to base. Okay, normal yung ganyan. May mga design talaga ng amplifier na mataas yung bias kapag walang nakakabit na power transistor. Pero masusukat yan kapag base to base ka. Yan, 0.8.
So take note mga boss, pag mga ganito, maguguluhan yung mga bago. Kahit ako din, sa totoo lang nung una, takot na takot ako maglagay ng transistor kasi masusukat mo. Ang alam ko dati, base emitter lang yung bias. Pag-check ng bias. Ganyan. Nasukat ko ganyan no, naglalaro. Tapos ano, sabi ko baka masibak. Ngayon, may nagturo din sa akin, natutunan ko din na pag ganyan, iba-iba kasi design ng amplifier, base to base. So, base ng ano, base ng PNP, base ng NPN, kailangan below 1 volts. Katulad niyan, 0.0836 volts yung nasusukat natin. Pwede na yan. Ngayon, magkakabit tayo ng panibagong power transistor dyan. Okay na mga boss, so ayos na to. Oh. Ayan, bagong capacitor, tapos bago na yung power transistor, apat na pinalitan natin dyan, resistor, tsaka fuse. Okay. Ayos na. Pwede nang kunin ng may-ari. I-chat ko na lang siya ngayon. So hanggang dito na lang mga boss.